Magandang hapon mga mag-aaral sa Filipino sa Piling Larang Teknikal Bokasyonal. Ako si Chiara A. Ramos at ako ang inyong magiging guro para sa videong ito. Naway matapos ninyo ang buong video at maunawaan ninyo ang ating magiging talakayan dahil ang lahat ng mga bagay na ating tatalakayin ay tiyak na magagamit ninyo sa hinaharap. Sa puntong ito, mga mag-aaral, magkakaroon tayo ng panibagong talakayan. Kung inyong nakikita, ang paksa natin ngayong hapon ay Paalala, Babala. Matapos ang aralin, narito ang mga inaasahang maisasagawa ng mga mag-aaral para sa ating paksa ngayong hapon. Una, nauunawaan ang kahulugan at kahalagahan ng mga paalala at babala. Pangalawa, naikukumpara ang gamit ng paalala at babala. Ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawang ito? Pangatlo, nakabubuo ng sariling mga paalala at babala. Ito naman ay para na sa inyong performance task. Pang-apat, natutukoy ang kahulugan at mga gamit ng anunsyo sa komunikasyong teknikal. Panglima, naiisa-isa ang mga karaniwang uri ng anunsyo sa trabaho. At pang-anim, nailalapat ang mga payo sa pagsulat ng anunsyo. Yan ang mga inaasahang matamo ng mga mag-aaral pagkatapos ng ating talakayan. Ano nga ba ang paalala at babala? Makinig ng mabuti. Ang mga paalala at babala ay kadalasang bahagi ng pagsulat ng instruksyon. Inuulit ko, ito ay bahagi ng pagsulat ng instruksyon. Ano nga ba ang instruksyon? Sa Ingles class, ito ang tinatawag nating instruction. Ang instruksyon ay pangkalahatang tawag sa mga sulating karaniwang ginagamit para sa mga manual, mga assembly at maintenance at mga korespondensyang pangnegosyo. Kung inyong natatandaan, natalakay na ni Ginoong Giovanni Doydora kung ano nga ba ang manual. Ang manual ay inyong gabay kung paano ba gawin, ayusin, gamitin o buuin ang isang bagay. Pareho lang din sila ng paalala at babala, ngunit merong kaunting kaibahan. Ano nga ba ito? Malalaman natin.
Isinusulat ang instruksyon sa format na sunod-sunod, may mga numero ng bawat hakbang at sa anyong pautos. Ibig sabihin na ang pagsulat ng isang instruksyon ay merong hakbang na dapat sundin at ang tono ng nagsasalita ay nag-uutos sa taong bumabasa nito. Ibig sabihin kung ikaw ay magbabasa, talaga namang ang dating sa iyo, oh, dapat ko itong gawin, dapat talaga itong sundin. Makakatulong din kung gagamit ng grapikong presentasyon at mga larawan. Ano bang ibig sabihin ng grapikong presentasyon? Ang mga halimbawa ng grapikong presentasyon ay katulad na lamang ng bar graph, pie graph, line graph at marami pang iba. At syempre, ang pinaka kadalasang ginagamit ay ang mga larawan o pictures. Dahil class, kung kayo ay magbabasa ng isang instruksyon, marami kasing maaaring hindi maunawaan ng mga salita o yung taong bumabasa ay hindi gaanong naintindihan ang instruksyon, kaya dapat meron itong larawan sa gilid para mas madaling maunawaan kung ano ba ang ibig sabihin. Sa pagsulat ng instruksyon, kailangang isama ang mahahalagang impormasyon upang makatulong sa pagkumpleto ng operasyon. Gumamit ng maikli at malilinaw na mga pahayag sa bawat hakbang. Gumamit ng terminolohiyang pamilyar sa gagamit. Ito naman ay dapat talagang gawin na kung susulat ka ng isang instruksyon, dapat kumpleto ang nais mong sabihin. Huwag ka ring gumamit ng mga salita na hindi madaling maunawaan ng mga ordinaryong tao. Kung maaari, gumamit ng mga simpleng salita at malinaw na salita upang madaling maunawaan ng mga tao at maintindihan kung ano ba ang dapat gawin o paano gagawin ang isang hakbang. Yan ay tungkol sa pagsulat ng isang instruksyon. Ngayon naman ay tatalakayin na natin kung ano nga ba ang babala. Inuulit ko, ang babala at paalala ay isa sa mga halimbawa ng pagsulat ng isang instruksyon. Ano ba ang babala? Ang babala o sa Ingles ay warning ay isang instruksyon na inilalagay upang makaiwas na masaktan ang tagapagsagawa o operator at o maiwasan ang pagkasira ng equipment o kagamitan sa normal na operasyon. Napakalinaw kung inyong babasahin. Ang babala daw ay isinasagawa upang magbigay ng instruksyon sa tao na mag-ingat para makaiwas sa anumang posibleng mangyari.
Ito ay inilalagay upang ma- upang maiwasan na masaktan ang operator o yung taong gumagawa ng isang operasyon o gumagamit ng isang equipment o isang bagay. Nagbibigay ng espesyal na atensyon ang babala sa anumang maaaring makasakit o makapahamak sa mambabasa. Ibig sabihin, class, ginagawa ang isang babala upang maiwasan ang aksidente, upang huwag masaktan ang taong gumagamit ng isang bagay, upang huwag itong mapahamak. Halimbawa, ano ba ang mga gamit na kadalasang mayroong babala? Meron ba kayong ideya kung ano ito? Tingnan natin. Sa teknikal na sulatin, ang babala ay nagpapaliwanag ng mga panganib na maaaring magresulta sa kamatayan o panganib, sakit o pagkabalda. Anong ibig sabihin nito? Ang babala daw ay ginagawa o isinusulat upang ang mga taong gumagamit ng isang equipment ay makaiwas sa panganib, tulad na lamang ng sakit o pagkabalda o pagkabaldado. Pautos at autoritatibo ang tono nito upang magbigay ng pakiramdam ng pagiging alisto o takot sa magbabasa o mambabasa. Ibig sabihin, class, kung ikaw ay nagbabalak na magsulat ng isang babala, siguraduhin mong ang mga salita na iyong pipiliin ay nasa tonong pautos para makuha mo ang pansin ng bumabasa at siya ay maging alisto. Ano ba ang alisto sa Ingles? Maging alert at magkaroon siya ng takot na dapat siyang mag-ingat upang hindi siya masaktan. Yan ang dapat na ginagawa kapag nagsusulat ka ng isang babala. Ngayon naman, class, ay dadako tayo sa panibagong uri ng babala. Ito ang tinatawag nating paunawang babala. Ano nga ba ang kaibahan ng babala at paunawang babala? Ito ay tinatawag na caution. Kung inyong nakikita, nasa larawan ang icon na caution. Nagbibigay ng babala sa ilalim ng partikular na sirkumstansya upang maiwasan ang pagkasira ng kagamitan. Ito na ang kanilang unang kaibahan. Kung sa babala, ang binibigyang pansin ay ang pagtawag ng atensyon ng tao o ng operator para hindi siya masaktan o huwag magkaroon ng aksidente, sa paunawang babala, ang focus nito ay para maiwasan ang pagkasira ng gamit.
Kasunod, pinupukaw ng paunawa ang atensyon ng tao tungkol sa anumang bagay na maaaring makasira ng kagamitan o makapagdulot ng pagkawala ng datos. Inilalarawan nito ang maaaring mangyari kapag hindi pinansin ang paunawa. Ibig sabihin, class, sa paunawang babala ay tinatawag ang atensyon ng isang tao sa kung paano niya mapapangalagaan ang isang bagay upang hindi ito masira o hindi mawala ang data o datos. Magbibigay ako ng isang halimbawa para madali ninyong maunawaan ang ibig kong sabihin. Halimbawa na lamang ay ang tinatawag nating flash drive o ang ibig sabihin ay yung tinatawag niyong U S B, ito ay flash drive. Paano ka gagawa ng isang paunawang babala? Ang focus mo dapat ay hindi doon sa tao na maaari siyang maaksidente, kundi paano mapapangalagaan ng isang tao, ng owner ng flash drive na hindi masira para hindi mabura o mawala ang mga data o files na nakapaloob dito. Ang gagawin mong babala, yan na ay paunawang babala. Dahil ang iyong focus, inuulit ko, ay kung paano mapapangalagaan at maiwasang masira ang isang bagay. Yan ang paunawang babala. Halimbawa ng paunawang babala. Paunawa, huwag munang hugutin ang saksakan kung hindi pa napapatay ang monitor. Maaaring masira ang monitor, patayin na ang monitor bago hugutin ang saksak. Napakalinaw ng halimbawang ito. Kung inyong titingnang mabuti, hindi binibigyang pansin ang operator o ang tao. Hindi nagbibigay ng babala na maaari siyang masaktan o maaksidente. Dahil ang focus ng paunawang babala ay simpleng tungkol sa pagpapanatili ng isang item o bagay na hindi masira. Halimbawa nito ay ang monitor. Ang focus ay paano ang tamang proseso ng pag-shutdown ng computer para maiwasang masira ang monitor. Yan ang halimbawa ng paunawang babala. Sa puntong ito ay tatalakayin naman natin ano ang paalala. Hindi ginagamit ang paalala upang magbigay ng impormasyon kaugnay sa kaligtasan ng mga tagapagsagawa o pagkasira ng kagamitan.
Napakadali, di ba? Ang paalala daw ay hindi isinusulat tulad ng isang babala o paunawang babala na ang pakay ay una para sa babala, para maging maingat ang isang tao o ang operator para hindi siya masaktan, at para sa paunawang babala isinusulat ito para hindi masira ang isang bagay. Hindi ganon ang paalala. Dahil ano nga ba ang paalala? Ito ay para lamang sa dagdag na kaalaman na maaaring makapukaw ng interes ng mambabasa. Ibig sabihin, ang ginagawa o ang purpose ng isang paalala ay pagbibigay ng karagdagang kaalaman para sa mga taong bumabasa nito. Mas magaan o natural ang tono nito kaysa otoritatibong tono ng babala, sapagkat ito ay nagpapaliwanag lamang o nagdadagdag ng mahalagang detalye na walang panganib na maaaring idulot sa sinuman. Kung ang pagsulat ng isang babala at paunawang babala ay nasa tonong otorat- otoritatibo at pautos, ang pagsulat ng isang paalala ay natural lamang at magaan ang tono, para bagang nakikipag-usap ka lang sa taong bumabasa. Hindi mo kailangang gumamit ng mga salitang magbibigay ng takot sa babasa dahil ang isang paalala ay simpleng pagdaragdag ng kaalaman at hindi nagbibigay o nagsasabi na mayroong panganib o maaaring may aksidenteng mangyari. Hindi ganoon ang isang paalala. Yun ang kanilang kaibahan. Maaaring maglagay ng raise hand icon bago ang paalala upang madali itong mapansin ng mambabasa. Kung kanina para sa isang paunawang babala gumagamit tayo ng caution sign, para naman sa ating paalala gagamit ng raise hand icon. Ito ang raise hand icon. Kadalasan, nauuna ang raise hand icon bago ang isang pahayag na paalala. Narito ang isang halimbawa. Paalala! Mapapadali nito ang proseso ng pagdidikit ng tornilyo kapag itinaas na ang beam. Kung inyong nakikita, hindi ito nagbibigay ng takot sa bumabasa dahil walang panganib. Simpleng nagbibigay lamang siya ng karagdagang impormasyon na upang mapadali ang pagdikit ng tornilyo ay dapat itaas ang beam. Walang halong takot dahil ang mga salitang ginamit ay natural lamang at nagdaragdag lang ng impormasyon para mapadali ang trabaho. Yan ay isang paalala. Ngayon naman ay magbibigay ako ng mga payo sa pagsulat ng paalala at babala. Bakit ko ba ito ibinibigay? Siyempre dahil gagawa kayo ng sarili ninyong paalala at babala.
Una, simulan sa simple at malinaw na utos. Paano ba ginagawa ang simple at malinaw na utos, ma'am? Madali lang. Dapat ay gumamit ng mga malinaw at simpleng salita. Huwag gumamit ng mga komplikadong salita para madaling maunawaan ng taong buna-, bumabasa ang nais mong sabihin. Pangalawa, sumulat para sa pinatutungkulan. Halimbawa, para sa tagapangasiwa o electrician. Madaling magsulat ng isang paalala at babala lalo na kung alam mo ang specific field o target na iyong susulatan. Sino ba? Mga electrician ba? Mga mananahi? O mga chef? O mga I T experts? Pangatlo, pumili ng mga tiyak na salita. Ibig sabihin, gamitin yung mga salita na para sa espesipikong larangan o specific field na nais mong sulatan o gawa ng paalala at babala. Uunahan ko na kayo dahil kayo ay gagawa ng sarili ninyong paalala at babala. Siguraduhin ninyo na yung inyong magiging paksa ay talaga namang nauunawaan ninyo. Maaari kayong gumamit o pwede niyong piliin yung inyong espesipikong strand. Halimbawa na lamang ay ang mga mag-aaral natin sa S M A O o yung mga mag-aaral natin sa A I M o yung mga mag-aaral sa I C T, mga dressmaking, mga caregiving. Yung ga-, yung gawin ninyong paalala at babala ay yung hango sa inyong larangan para mas maging madali at para naman meron kayong al-, kaalaman talaga sa kung anong mga salita, specific na salita o tiyak na salita na inyong gagamitin. Pang-apat, maaaring kailanganin ang pagdagdag ng paliwanag upang mas maging malinaw ang mga panganib. Mapapahaba nito ang babala o paunawa, ngunit mas magiging epektibo ito. Ito naman ay para sa pagsulat ng babala at paunawang babala. Dahil una, ang babala at paunawang babala ay pawang sinusulat para magbigay ng alerto sa tao, pwede niyo itong isulat sa mas mahabang, ah, paraan, mas malinaw o mas komprehensibo, mas detalyado, para mas maiwasan ang aksidente o pagkasira ng isang bagay. Pero wag naman yung sobrang haba, class, na isang, isang ano talaga, isang talata. Yung hindi gaanong mahaba, pero komprehensibo, naroon lahat ng nais na ipabatid at mauunawaan ng mambabasa.
Panglima, ilista ang mga kondisyong kailangan bago magsimula ng isang gawain o pamamaraan. Ito naman talaga ay dapat na ginagawa na bago ka mag-umpisa, mayroon ka ng plano o ano ba yung mga kondisyon na dapat gawin. Dapat alam mo ang aktwal na paraan o daloy ng mga bagay-bagay tungkol sa paksa para mas maging makatotohanan at epektibo ang iyong isusulat na paalala at babala. Pang-anim, maglagay ng headings o grapikong presentasyon kasama ng babala at paalala. Maraming mga grapikong presentasyon or mga icons na pwede mong ipalit. Halimbawa na lamang, class, ay ang mga bagong biling damit. Kung titingnan niyong maigi, yung kadalasan yung mga branded na damit, merong nakadikit na sticker na merong logo o icon na caution o ito ay paunawang babala na kung saan ang sinasaad doon ay huwag plantsahin doon sa larawan. Yun ay maaari mong palitan ng, ng larawan ng isang plancha, tapos merong nakalagay na X. Ibig sabihin, sinasabi mo o ipinapaalam mo sa taong bumili ng damit na huwag mong plantsahin yung mismong larawan dahil maaari itong masira. Ibig sabihin, class, pwede mong palitan ha, pwede niyong palitan yung paunawang babala na caution, uh, caution icon, pwede mo yung palitan ng larawan na mas akma doon sa larangan na nais mong talakayin sa iyong gagawing paunawang babala, babala at paalala. Inuulit ko, class, ang isang babala ay isinusulat na ang tono ay pautos at otoritatibo para matawag ang pansin ng isang tao at magkaroon siya ng takot sa kanyang gagawin para siya ay mag-ingat. Samantalang ang paunawang babala naman ay ginagawa para kunin ang atensyon ng tao upang gawin niya ang mga bagay na mapapanatili ang kaayusan at maiwasan ang pagkasira ng item na kanyang ginagamit. Samantalang ang paalala naman ay hindi pautos at natural lamang ang pagsasalita o ang mga salitang ginagamit dahil ito ay nagbibigay lamang ng karagdagang impormasyon sa taong bumabasa. At dito na nga nagtatapos ang ating talakayan para sa linggong ito. Maraming salamat sa inyong panonood. At kung meron man kayong mga katanungan, maaari kayong mag-comment lamang sa videong ito o kung hindi kaya ay magtanong sa inyong mga guro. Maraming salamat at magandang hapon.